Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, "Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar." Katunayan, ang mga hipokrito, no, nagbabalat kayo, mga nagkukunwari ay nasa pinakamalalim na bahagi ng impyerno. Maraming paraan ipinapakita ng mga tao ang pagpapanggap o pagkukunwari. Nandyan ang mga scammer. Maya't maya makikita natin sa balita, nahuli, nagpapanggap na agency. Subhanallah. Isa pa, nahuli, nagpapanggap na opisyal ng DSWD o di kaya ay pulis. Di ba? At nabalitaan nyo ba, nangyari ito sa Canada, yung nag-iisang anak na dalaga, nagpanggap, nagkunwari na siya ay nakapagtapos ng college. Yung pala hindi. Meron din pala sa Canada na parang Recto dahil yung anak na yon nagpagawa ng diploma na kunyari nakapagtapos siya ng college sa pharmacy. Isang tabi muna natin, mga kapatid, yung mga halimbawang binigay natin. Kung irarangko natin alin ang pinakamataas na uri ng pagkukunwari, abay wala nang tatalo sa pagkukunwari sa paniniwala sa nag-iisang tagapaglikha. Opo, may mga taong ganyan. Kunyari naniniwala sa Diyos, pero hindi naman pala. Ito ang babala para sa ating lahat. Katulad na pakinggan nyo sa aya, sa verse kanina, na ang lugar ng mga hipokrito, mga nagkukunwari, ay nasa pinakamalalim na bahagi ng impyerno. Nako, alam ko, ayaw mong malagay doon. Kaya kung ikaw ay may bahid ng pagkukunwari, iwanan mo na yan. Maging totoo ka. Kaya nga kung maalala nyo sa isa pang verse, sabi ni Allah, "Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi." O kayo mga mananampalataya, katakutan nyo si Allah ng totoong pagkatakot. Bakit niya sinabing katakutan nyo ng totoong pagkatakot? Dahil may mga nagtatakot-takutan. Kunyari ang takot nila sa tagapaglikha. Sila yun. Sila yung mga nagpapanggap, sila yung mga hipokrito. Kaya wag na wag nating hayaan na mabahiran ang ating puso ng pagkukunwari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.